Hello, what's up mga idol? Ay, hapon na naman. Day off ko today so kailangan natin kumain ng masarap na merienda. Ano kaya? Ha? Alam mo na. Pansit Canton. Yan ang masarap na merienda. Pansit Canton. Yes. Para aluto tayo. Pero bibili muna tayo. Sa dali. Para sa manyo. Let's go. Yeah, awesome oh, I got a little bit worried yeah. there for a second, but I might have just thrown you into a little bit of lava for no reason at all. Guys, this is a code race. If you find Batman, get in. You're a fire cat for oh, Batman. Ah! No. Alright, what are we throwing in there? You can throw in, like, a. you can throw in, in, in. sky glass. Did you can get a little bit of utility out of it. Oh, my God. You already turned your plane, man. Throw that back Uy, medyo makalimlim mga idol Medyo makalimlim Kaya kaya Sinilas sinilas, sinilas Ano pala sa kabila? <laughs> Ay, pa May tayo dali Ayan, nalimunan daw ang palahon. So ayan mga idol, puso tayo ngayon sa Dali. O i-bike lang tayo. I-bike lang tayo. Ngayon pag-motor baka mamaya bilang umambon eh. saya jalan, udah dengan anjing ambil sedihkan, kalau berlayar

मकाई ना जाए <laughs> <laughs>